Pinost po ako sa social media na, so anyone knows this woman here? Tapos, pinablotter ko po siya, nilalandi ko daw asawa niya. Na-meet ko po siya nung nag-opening po ako ng gym noong August fifteen. Pinagkakalat po sa mga kapitbahay namin. Ako daw malanding babae, tapos salot sa lipunan.
Wala ba talaga kayong something ni Jennifer?
Wala ho, ma'am, kasi hindi ko naman ho siya personal kilala.
Kilala.
Bakit ang tawag niya, mahal ko, agum ko, asawa ko, ang tawag?
Yung GCash number ko po yun, ay hindi po sa akin yun, kay Yuchan po.
Ikaw ba yung kachat ni Kenneth?
Siguro nagkamali lang ng gano'n. Kasi po, minsan po may mga kachat din po ako na sa, sa Messenger Jennifer po sa po kasi po may mga apam po kasi siya.
Ah.
Gusto ko rin pong kumita, pag napapadalan po siya ng apam niya, binibigyan din po ako.
Ang Ah.
Paghaharap-harapin po namin kayo nila Ma'am Lizelle and ni Kenneth and ni Yuchan po para maliwanagan din po si Ma'am Lizelle.
Yes po.
Kasama na natin ulit si Ma'am Jennifer. Ayan, fresh na fresh. So, unahin natin, Ma'am, kumusta na po kayo simula nung naidulog niyo itong problema ninyo na kayo po ay di umano na pagbintangan, nakabit?
Sa awa ng Diyos naman po, ang buhay ko naman ay kailangan po mag tumakbo din pa rin normal. Kasi kailangan eh, life must go on.
Mm-mm.
So, so far, ganun din. Minsan, natotraumatize ka kasi 'di ba sa mga basher dyan. Aside from that, may mga followers, pero negative lahat ang mga inaano kasi di naman nila alam pang buong storya. Pero naintindihan ko rin naman sila. Kung sino man yung nagbabash dyan, naintindihan ko rin naman sila talaga.
Pwede niyo ba kaming kwento, ma'am, paano ba nag-start tong idea ninyo ng pag-gym? And uh, talaga bang ano kayo, health enthusiast, mga ganun po ba?
Opo, dati pa lang po, nung kasagsagan po ako nasa in construction industry, hindi ko po talaga nabigyan ng pansin or tugon ng ito po talaga pong passion to. Dati pa lang, sabi ko, balang araw, kahit man lang magkaroon ng maliit na isang gym. Kahit sa ganito kong pagtatrabaho, sipag ang puyat sa construction works ko, magkaroon ako ng sariling bahay, makasama kong anak ko. Tsaka yun, ito, natupad ko. Pero sa, sa, sa awa ng Diyos naman, kahit pa paano, sa mga paghirap, ito, sabi ng kaibigan ko rin dito na, sis, kung yan naman ang passion mo, personal mong gym na yan, di as long as para wala ka ng work, i-open mo kaya for public. Sabi ko, oh, good idea din yan kasi, di ba, aside sa dito ka lang sa bahay, nag-franchiser ka, o nagtitinda online selling, i-open mo kaya para at least yung mga babae na Or mom, mommy dyan sa bahay, maki- ma-motivate mo rin na mag, hindi lang ang buhay ay nasa bahay lang, kundi kailangan mo rin maging fitness enthusiast din aside na ikaw gagabay sa kanila para hindi naman sila malungkot ang buhay nila sa bahay na hindi lang focus lang sa mga anak. So kailangan din bigyan din pansin nila yung sarili nila regarding sa sa fitness and health.
Mm. Mm.
Kaya ma-motivate mo sila. Kaya yun, nung August fourteen po, sa awa ng Diyos na pag-anuhan ko siya kahit soft opening lang siya kasi mini gym lang siya eh. Kung ano nang available ko din na gym equipment, yun lang din i-share ko sa kanila.
Mm.
Tapos anong knowledge ko. Pero hindi po ako talaga ano siya, certified gym instructor.
Mm.
Pero da, tulad ng dati, passion ko na talaga. Tapos may mga alam ko na rin yung mga basic. Kaya yun ang tinuturo ko sa kanila.
Mm. Ayun, okay.
Mm-mm.
Kaya naman pala, ah, kung makikita natin, very sexy si ma'am. Kaya pala, ah, nami-maintain ang kanyang, ah, magandang figures because of the, ah, kanyang pag-gym.
Salamat.
Parang naging pangit lang dito or naging negative side lang, ma'am, ay nung nag-open ka. Dito naman pumutok itong issue kung saan, ma'am, may na-invite kayong kaibigan at, ah, ito ay it happens na kasal at napadpad dito nung nag-soft opening kayo, na-invite at napagkamalan daw po kayo na kayo ang babae.
Yes po. Liliwanagin ko po, yung picture na po yan, ako po nag-post noon. Kasi nung time na yon, marami po kami noon, hindi lang po, edited and craft na po yan. Lahat po ng anggulo dito sa maha- maliit kong g- mini gym, pinu- pinicturan ko po kung saan doon yung, nandun yung isa kong friend, dito, ganyan, ganyan, sa maliit na espasyo na to.
Yeah.
Yun kaya, pero yung alam mo naman kung sino po yung concern, kung ano lang yung specific, yun lang din yung i- isi-send. So hindi po yung kabuuhan.
Okay. Mm-mm.
Buti na lang, yung post ko, nagulat nga rin ako eh, kasi baka pinindot niyang report kasi nung nakita niya sa wall ko, kaya hindi ko ma-view.
So ngayon, ma'am, nung, ah, ito na, na, ah, pinost ka na ng, ah, ni Ma'am Lizelle, the teacher Lizelle, na, ah, ikaw nga raw ay kabet ni Sir Kenneth na kasama dun sa picture.
Mm-mm.
Pero ika-clarify din natin, ma'am, ah, kung talaga bang wala kayong relasyon. Yung sa totoo lang po, wala ever.
Wala, ma'am, wala po, ma'am. Wala po talaga.
Nung pumunta dito at humiram ng barena, dahil nga sinasabi dun sa post na baka daw ikaw ang binarena ni ano, medyo off nga yung ganung post.
Mm-mm. Yun nga eh, kasi mahirap na mag-ano kasi, oo. Mm-mm.
So, ah, meron bang nangyari? Nagkausap ba kayo or inabot mo lang yung barena?
Inabot ko po siya, kaya pumasok dito kasi, di ba? Kasi yung kapitbahay namin, may mga C C T V, yun ang pinorward sa asawa, kaya nag-trigger yung picture na pumasok daw dito sa bahay.
Okay.
Explain ko lang din po, para sa side ko lang po. Pumasok siya, sige kuya, sir, pasok ko po kasi dito po yung barina sa loob. So, pina- kinuha niya. So, yun lang din po ang second time na pumunta siya dito, ma'am.
At hindi na po nasundan yon.
O, hindi na po, ma'am.
Kayo ba, ma'am, ngayon ay may boyfriend din ba kayo?
Meron po akong ano po, dating mga ka-chatmate din po na mga foreigner. Parang friend na lang din kami ngayon. Yan, nagchat-chat-chat. Yan lang po.
Ayun. Pero aside from that, wala na talagang, wala kang intensyon, ma'am, manira ng pamilya.
Yes po.
Tama po.
Ay, wala po talaga. Kahit solo parent po ako, pinanindigan ko rin naman po na talagang kailangan at least Ganitong nagiging buhay ko. Ayoko ding umapak ng tao. Kasi
After nyo magpatulfo, ma'am, nagpaparamdam pa ba itong sila may mga pagbabanta, chat, or pinost pa ba kayo ulit, or wala na po?
so far po ma'am ngayon, tahimik naman po. Pero nung after nung nag-on air ka ko, a week ago, ah, pumunta din agad ako sa ano sa police station para ipa-blotter. Kara, kasi naano ko rin yung ano namin bilang ano kami lang mag, mag-ina dito nakatira sa bahay, yung ano namin safety. Kung may away man sila mag-asawa, dapat pag-usapan nila, hindi yung ano lang talaga na sasabihan niya kung sino-sinong madadamay.
Mm-mm.
Kailangan konfrontahan mo muna yung asawa mo, ma'am. Hindi yung tatakutin ako, ipopost ako sa social media. Yun lang naman po kasi same naman tayo may pinag-aralan. Kaya hindi naman po kita inano na karapatan mo na bilang asawa, baka may history kayong nangyari dati, tapos parang may trust issue. So, konfrontahin niyo po siya. Hindi yung ako pagsabihan na ganito-ganito, masamang babae, agad-agad anuhan, pagbintangan. Yun lang naman po ang masasabi ko sa inyo, Ma'am Lizelle.
So, nung nakita nyo yun, ma'am, na ganun yung mga sinasabi, baka ikaw yung binarena, ikaw ay, ikaw ay ganitong klaseng babae, anong effect na sa inyo nun, ma'am?
Ano po, sobrang ano, ma'am. Talagang na-trauma ako, ma'am. Kasi sino ba naman ganun-ganunin ka, di ba? Hindi pa nga nila alam ang, ang buong istorya, tapos i-judge ka na agad ganyan.
Mm-mm. Ano po ang sabi ng anak ninyo, ma'am, dito din? Siyempre, ah, be-
Sa totoo lang, ma'am, speechless po ang anak ko. Pero alam ko sa, sa loobin niya, nairamdaman ko yung hinanaing niya na bilang anak. <laughs> Sobrang sakit. Pero na, alam ko naman, bilang ina, naintindihan naman niya ako. Kasi di, ayaw ko rin naman siya mapahamak eh. Yun lang po ang masasabi ko sa inyo. Hindi po basta-bastang pinagdadaanan ko ngayon. Sa sobrang dami kong basher. Wala akong magagawa kundi kung opinion niyo naman yan eh.
Mm.
Pero sa akin, malinis po ang konsensya ko. Yun lang po masasabi ko.
Ayan, naiintindihan naman namin, ma'am, yung pinagdadaanan ninyo at kami naman ay naniniwala, ma'am, sa inyo na wala naman talaga kayong relasyon ni Kenneth dahil naglakas loob naman po kayo na ganon at sinabi rin naman ni Sir Kenneth, um, mas maganda nga rin sana kung magkausap kayo nila Ma'am Lizelle, pero since nandun pa sila sa Catanduanes, kayo ba, ma'am, gusto niyo pa ba siyang makausap, makaharap, or as long as hindi na kayo guguluhin, eh, panatag na kayo?
Yes po. Oo po. Yun lang naman po. Kasi alam, naintindihan ko naman po na ang layo niya. So, hindi na possible na siguro, impossible na magkikita kami. Ang ano ko lang talaga na sana magkaroon din siya ng katahimikan sa puso niya na sana tulad din sa akin na, na naharas din kahit papaano, makatulog man kami ng matiwasay, na hindi na magkaroon kami at peace sa puso namin at saka sa isipan. Yan lang naman po ang pwede ko. Ayoko siyang Tulad sa ginawa niya sa akin, ayoko na siyang guguluhin. Sana man din, ganun din ang gagawin niya sana din, na magkaroon siya ng peace sa puso niyo at saka sa isipan niya. Salamat po.
Para mas panatag kayo, just in case man na bigla kayo niyang balikan or may pagbabanta or sab ipagkalandahan ulit na kayo ang babae, eh, kayo po ay ah, tumawag lang sa amin or mag-report at ah, pwede natin siyang mag-request tayo na makaharap siya kung kinakailangan natin pumunta ng Catanduanes para matahimik na siya, eh, pwede po natin gawin yun. Pero hopefully, as of now naman, yun lang naman ang gusto niyo, ma'am, sa pagpunta sa programa, maklarify ang inyong pangalan. Tama po?
Opo. Salamat po, Senator Raffy Tulfo po, sa nung time na pagpunta ko po, na agad niyo po na-entertain po yung concern ko, na-actionan niyo agad yan. Ginawa niyo tuloy-tuloy ang ubod sa inyong makakaya. Sobra ko po na-appreciate. Maraming salamat po.
Kung meron pa man po kayong concern, eh, tumawag lang po kayo sa amin. Especially sa akin, total may direct contact naman po kayo sa akin.
Salamat po sa lahat po ng nagpupunta dito dati. Sorry po lang ngayon, itong Jim's Mini Fitness Gym ko, nagkaano talaga, from the root name Jennifer, it's Jen's Mini Fitness Gym. So ngayon, sorry po, nag-temporary close po ako kasi daming nag-i-inquire na kailan daw magbubukas. Pero hopefully, ibubukas ko ulit. Ngayon lang talaga may marami po akong pinagkakabalan pa. Tapos dahil sa nangyari, natotraumatize pa. So pinag-ano ko muna yung sarili ko na soon as uh, maging okay na, ready ng sarili ko ulit na mag-motivate sa inyo as fitness enthusiast. Maraming salamat po sa pag-patronize dito sa gym ko. Thank you!
Daanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay, ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit. Nakita.